Good morning, good morning sa inyo, mga idol. Yan, for today's video nga, ay di kat kita nyo naman na nakaaga pa talaga, 3:43 na madaling araw. Abay, kadiliman pa talaga. At dumating na nga pala yung bus natin dyan na sasakyan papuntang SM Mall of Asia or SM by the Bay. Kami nga pala napili sa TUPAD.
Sana all.
Hindi ho, kami ho ay mga volunteers na makikiisa ho sa paglilinis ng ating karagatan. Oh, kita nyo naman, ang kaganda ng kulay ng ating bus, Mama Mo Blue. At sa punto nga hong ari binibigay ng ating agahan yan. At dahil nga ho gusto ko sanang videohan ang ating pagkain ay hindi na makita at gawa ng kulay blue nga ho ang kulay ng ating ilaw. Yan, tapos sa punto nga ari ay bumaba na tayo ng bus. Nandidini nga ho pala tayo na sa SM Mall of Asia. At mali nga ho pala ang aming nababaan. Kaya ho pala ang kasama naming mga volunteers din ay nagtataka na bakit daw yung mga tao ay walang bitbit na sako. Ay yung pala nababa namin ay fun run. Iba't ibang klase ho palang events na nandito. Bali may fun run at saka yung coastal clean up. Tapos yan nga ho, magtataka kayo bakit kami mga nakatilakbong ay dahil ho, yan ho ay nag-aambon na bay kaysa tayo sipunin pa. Kabay agapan na ho kagad natin ang problema, di ka ho yan. Eh, dahil nga ho diyan ay medyo malayo-layo pa ho ang ating lalakarin para dun ho sa paggaganapan ng events. Yan, makakasalubong ho natin yung mga nagpa-fun run naman na pupunta naman sa kanilang designated area. Iyan nga ho pala, bit-bit, bit-bit pa namin ang aming pang-almusal at hindi kami nakakain sa bus, abay yung ganamang naandar pa ho ang bus, abay baka pagsubo mo yung nagtalsikan ng kanin ay di ka't kahiya-hiya pa, nagdanabog pa sa sahig. Ay, naku po. Kaunting lakad na lang ho at makakarating na rin tayo sa ating paroroonan. Nagmamadali na nga ho pala kaming maglakad diyan at gawa ng naririnig na ho namin sa microphone na nag-uumpisa na yan. Ay di ka nga ho habang kami naglalakad at medyo madilim pa ho yan. Bukas pa mga ilaw na kung saan makikita nyo ho na siguro pag nagbukas ari ay talaga namang ang dami rin namang mga mabibiling pagkain at mga palaruan din din na kung saan maaaliw din naman pati mga bata at matatanda. Taon-taon nga ho pala ginaganap aring International Coastal Cleanup na kung saan ho nilalahukan ng iba't ibang mga kumpanya at mga schools and universities. Dahil tayo rin naman ang makikinabang sa ating kalikasan, kaya dapat nating pakamahalin at pakaingatan. Nakakatuwa ho na sobrang daming nakilahok ngayong taon para sa International Coastal Cleanup na kung saan kahit konting basura lang ang napulot mo, pag pinagsama-sama, hindi ka't napakarami rin. Nako, plus 10 ka na sa langit.
In your name we pray. Amen. Please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem.
Yan, kita nyo ga yan. Yan, napakaraming tao talagang nagtulong-tulong para malinis ang ating tabing dagat. Medyo mahirap lang siya dahil sobrang lalaki ng bato. Mahirap kapag napamali ka ng hakbangan. Ako po, ay talagang magiging kwento ka na lang. Ay, talaga naman hong lalahok ng amoy, hindi ho magkamunyakot sa ilong. Pero dahil mahal natin ang ating kalikasan, abay, kailangan natin ho yung tiisin. Bali, kinukuha ho namin diyan yung mga kahoy ho. Siguro ari yung mga inaunod nung umulan at saka ho aring mga iba't ibang klase ng basura. Sa mga nakatira naman ho din na medyo Malapit ho. Abay, maging responsable naman ho tayo. Dahil ho kapag tayo naman ang binawian ng ating kalikasan at siningil, abay, tayo rin ang kaawa-awa. At tapos ho, ang pagpulot natin ng basura ay may nakita ho tayong kape din. Abay, di tayo pumila para magkape. At naligo na rin ho tayo dahil siyempre naman para mag-freshen up. Thank you nga pala sa Maynilad Water para sa kanilang palibre paligo at libreng towel at libreng sabon. Bali diyan ho sa likod ni Mika ay may truck din ho na nakaabang para ikarga ho yung mga basurang ating nakuha sa tabing dagat. Tiyan ho, ay di kat karami kainaman. Kaya tinawagan na nga ho pala tayo para umalis na nga ho pala at sumakay ulit sa ating bus. Na driver naman si Kuya Menard at si Kuya Rolly, shoutout po sa inyo. At nag-stop over din ho sa McDo para kumain. At pagtapos nga ho ay bumalik na dito sa office. Mga kiki, like and follow naman po ng ating page at subscribe po ng ating YouTube channel, Jerwin Maranan Vlogs. Bye-bye!